Upo lang ang tawag dito. Iba't ibang style ang makikita mo. Kandong si Dude, kandong si Baby. Sakay sabay sabit upo siyete siyete. Sit down na.
Sayaw niyan? Gusto ko yan!
<laughs> Bago natin simulan ang biyahe EB MRT sa Sabado, may mga magbabalik dito sa Eat Bulaga para makisaya. Yan ang dapat yung abangan sa Sabado.
Kanina pa nga ako na-excite yan. Tanong ako na tanong, ayaw nila sabihin sa akin eh.
Secret!
Basta may mga magbabalik, mga makikireyunion.
Oh, yung mga namimiss nyo dyan, makikita nyo sa Sabado.
Ayaw nila sabihin kung sino-sino eh. Eto na, makiupo-upo na muna dito sa EB MRT Most Requested Trip.
Eto na mga EB Dabarkads passengers natin, si EB Babe Joy, Bitoy, Diana, Jose, Luigi, Anjo, and Julia.
Maglalaro si Joyce? Sayang ang puti nun. Ay, ang mga Dabarkads naman nating studio audience. Si Joseph, si Anthony, si Toyet, si Venus, si Tolitz, si Micah, at si Jordan.
Huwag na natin patagalin. Simulan na natin ang party music!
Music! Alin, batayin natin sila. Baka may mandaya.
Hintayin pito!
Nasayahan sa pagsasayaw, ayaw na umalis.
Ulang ang tawag dito. Iba't ibang style ang makikita mo.
Ayan o, alam nila yung sayaw o. Pwera kay Anjo.
Kandong si Dude, kandong si
<laughs> Hindi na.
Up!
Ang pito!
Eto na! There they go! Kandongin si baby!
Ulang
Up! Kailangan isang EB Dabarkads, isang studio audience ang magka-partner. Girl to guy lamang ito. Ayun, nakakuha na ng babe si Jose.
Patay!
Si Julia, inaaway. Inaaway si Kuya.
Nahilo, nahilo. Nahilo kasi parehong itim yung tatlo <laughs> rito.
Anong nangyari dito? Bakit mo siya inaaway? Sige, thank you. That's all. <laughs>
Bye-bye! O, balik down, balik down.
Up!
Tanggal isang silya.
Tanggal sa silya!
Bye, Anthony. Bye, Julia.
Balik, balik, and music! Sayaw!
Ulang ang tawag dito. Iba't ibang style ang makikita mo. Kandong si Dude, kandong si Baby.
Kandong si baby.
Sakay sabay sabit upo siyete siyete. Sit down.
Up! Ang pito!
Eto ng second stop.
Ulang
Bit-bita na ng sariling silya.
Upong magjowa! Oh!
iba't ibang
Ay, Luchi!
Magjowa.
Aba, parang ayaw na humiwalay sa'yo yan, Jose.
Si Luigi at si Jordan.
Bye, Logi!
Nauna natanggal ang mga rocker.
I think we have the newest love team over here. Si Jose.
Ano?
Siya tagakuha ko ng bangko.
Mas agresibo pa.
Palaban niya, malaki katawan. Balik, balik!
Ito rin, binabakura na si Diana eh.
Okay. Party people.
Binabakura, no?
Go back.
Halina kayo.
Hindi ah.
Halina kayo. Balik na ron.
Up!
Sayaw ah!
Balik na tayo sa party.
Music!
Hi.
Upo lang
Ang tawag dito.
Ang tawag dito.
Iba't ibang style ang makikita mo.
Kikita nyo. Kandong si
Kandong si Dude, kandong si Baby.
baby.
Sakay sabay sabit upo siyete siyete.
Sete!
Down na. Sabay sa pag-upo.
Ang pito!
Opo. Eto ng third step energy. Opo.
Oh! Oh!
Oh, nangyayari kay Diana. Naiilang. Natakot si Diana.
Ano nangyari dyan?
Uy, ano ba yan?
Nasira na. Nasira na yung silya.
Na-disconnect na yung silya. But the important thing, you're still alive, amiga.
Ang tibay mo, pare. Patayo, tayo muna tayo. Pakita natin
Oh, tayo. Yeah.
Sino pa rin dito?
ang ginawa niyo sa silya.
Ay, aba, andito pa rin ang love team.
5,000 lang ang premyo. Ang silyang ito ay 9,000.
Jose and Joyet.
Abonado ka pa.
Abonado ng 4. Pag nanalo siya. Okay.
Mainit ang ulo.
Minus 1 chair, Maring Ruby.
Let's go! Music!
Upo-upo lang ang tawag dito.
Sayaw!
Faster daw, faster.
Iba't ibang style ang makikita mo.
Yeah, come on!
Kandong si Dude, kandong si Baby. Sakay sabay sabit upo siyete siyete. Sit down na. Sabay sa pag-upo. Upo, upo, upo.
Joyet, ha? Go, Joyet!
Upo lang ang tawag dito.
Ang galing! Ang galing talaga ng bata ni Jose.
Iba't ibang style ang makikita mo.
Oh.
Kandong si Dude, kandong si Baby.
Ano to? Ano to?
Walang kapalit-palit.
Ano yan? Ano yan?
Oh, oh.
Sabit upo siyete siyete. Sit down.
Nako. Ano to?
Ah, Bitoy, mali kayo. Kinandong mo babae, kandong si Dude. Yan, hindi nyo kasi titignan yung mga kaman. Takbuhan lang ng takbuhan.
Aba, Joseph and Diana still alive. Sabi ni Diana, get out already, Joseph.
Hey!
You're squishing me.
Dalawa na lang. Dalawang silya na lang to.
Ano daw?
Diana.
Diana!
Ang tawag dito.
Diana, they want you to win.
Iba't ibang style ang makikita mo.
Sayaw!
Kandong si Dude, kandong si Baby.
Kandong si baby.
Sakay sabay sabit upo siyete siyete.
Hihintayin ang mga pito!
Ayan na, oh. Ayan, oh.
Sakay, sabay, sabit!
Ang tawag dito. Iba't ibang style ang makikita mo.
Go, Jose! Ang galing ni Jose at si Joyet, oh!
Kandong si Dude, kandong si Baby.
Habang sila nag-aagawan, relax na relax ng dalawa.
Sakay sabay sabit upo siyete siyete. Sit down na. Sabay sa pag-upo. Upo, upo, upo.
Up, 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 up. Aba, si Joyet, ayaw magpadaig.
Tugtong! Tugtong! Ayan na!
Ayan na!
Si Joyce talaga nakikipagrambulan eh, oh. Oh, ayaw na.
Umayaw, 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 umayaw.
Oh, oh.
Sayang, Joseph.
Oh. Goodbye, Diana.
Diana.
Your fans are sad now. Say goodbye.
Sorry.
<laughs> You leave.
Hindi pala sanay ito na may proteksyon.
Ha?
Hindi sanay ng may proteksyon.
Nabibingi. Nabibingi. Si Joyce Palaban yan, taga Santa Cruz kaya yan, Laguna.
Dito ako natatakot. Si Joyet at si Joyce ang maglalaban.
Okay.
Magtuto sa nag-iisang silya.
Ayan na.
Nako, Jai!
Eto na. Pagkaalaman na.
Sayaw music!
Sayaw! Talikod!
Tawag dito, iba't ibang style ang makikita mo. Kandong si Dude, kandong si Baby, sakay sabay sabi, upo, siyete, siyete, sit down na, sabay sa pag-upo.
Hintayin ang pito, ha?
Upo, upo lang ang tawag dito. Iba't ibang style ang makikita mo.
Matindi talaga to si... Aba, lumalaban si Joyce.
Joyce, oh. Si Joyce ay papakamatay, oh.
Paano na yung mga lalaki?
Na-box out, siya! Na-box out!
Wala na, Jose. Wala ka na pag-asa, Jose. Nakaupo na si Joyce eh.
Pwede pa!
Iba't ibang style ang makikita mo. Kandong si Dude, kandong si Baby,
Ayan na! Ayan na! Ayan na! Pagkakataon na!
Paano to?
Wala akong masabi rito!
Si Joyce ang bangis.
Matindi si Joyce!
Ang bangis!
Okay!
Okay!
I think we have a winner!
Ang bangis! Ang bangis!
Ibang klase si Joyce!
Akalain mo?
Ang bangis, ang bangis!
Ang bangis! Mahigpit!
We have a winner!
Hoy! I-cheer nyo to kasamahan nyo, ano ba? Nanalo, oh! Buhatin nyo, buhatin nyo!
Mahigpit! Mahigpit!
Kaya naman pala nag-stretching tong babaeng ito. Seryoso, congratulations kay Joyce at kay Tolitz. Sila ang panalo, may 5,000 pesos na sila.
So, hindi naman nanalo, may 2,000 pa rin naman. Congratulations din. Happy birthday, Ernalyn Urbino from Dutai.
Congratulations!
At mamayang gabi nga po, may show ko sa Klaus Quezon Ave.
Magbabalik pa, Eat Bulaga! Don't go away!
Ayaw ka na pilay! Re, tulungan niyo yung pilay!
Ang bangis ni Joyce!
Tulungan niyo yung pilay!
Si Joyce mabangis! Pinilayan si Jose!